Nagpasaklolo na para umuwi ng Pilipinas ang mahigit animnapung Pilipino na naiipit sa gulo sa bansang Haiti. Bukod kasi sa kaliwa't kanang karahasan at pag-atake, nagkakaubusan na rin ng pagkain doon. Nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid.
Nagkukumahog ang mga residenteng yan para makakuha ng ayuda sa Port-au-Prince sa Haiti. Nagkakaubusan na kasi ng supply ng pagkain dahil sa lumalalang gulo roon. Kanya-kanyang pag-atake ang mga armadong grupo at sindikato na nananawagang bumaba na sa pwesto si Prime Minister Ariel Henry na sangkot umano sa iba't ibang kaso ng human rights abuse sa Haiti. Ang mga warehouse na nagsisilbing imbakan ng pagkain, hinanap at sinunog ng mga grupo. Dahil walang makain sa basurahan na nangangalkal ang mga residente, kanya-kanya na rin silang igib ng tubig. Ang iba pumipila na rin sa gasolinahan para sumalok ng gasolina dahil nagkakaubusan na rin ng supply. Sa gitna ng gulo, pumayag na si Henry na magbitiw pero kailangan muna magkaroon ng Transitional Council bago siya tuluyang umalis sa pwesto.
Yon konsèy prezidansyèl de tranzisyon. Manm konsèy sa yo pral chwazi.
Ayon naman sa Department of Migrant Workers, mayroong isandaan at labing limang Pilipino na naiipit sa gulo sa Haiti. Anim na tatlo sa kanila pumayag ng i-repatriate pabalik ng Pilipinas. Kumukuha na ng flight ang D F A at D M W para maiuwi ang mga kababayan natin sa Haiti sa lalong madaling panahon. Wala pa namang Pinoy na naitatalang nasaktan o nasawi sa gulo sa Haiti. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Maoui David po. Simulan ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.